Mga kaurag, good evening at magandang gabi sa inyo. In English pa, no? So, ayun mga kaurag, at medyo boring ako ngayon. At galing ako sa labas. So, naglalakad-lakad lang ako dahil napakainit po ng panahon. At kahit po ganitong gabi na, mainit pa rin. Kaya naisipan kong bumili ng gulay. At ito po ay aking ulam ngayon. Kaya para hindi po ako boring, magluluto ako ng gulay. Ito po ay aking ulam ngayon, gabi. Ito po ay tinatawag na saluyot. Ayan o. Ayan. Saluyot. Dahil ako naman mga kaurag mag-isa, eh, konti lang binili ko. So, ito ay ulam ko lang ngayon, gabi. So, ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Dahil hindi ko siya lalagyan ng mantika. Talagang tubig lang talaga nilagay ko. Parang linaga. Tapos lagyan ng bitchin. Kumpleto. Ayan. Para maiba naman yung lasa, yung walang halong mga ano, mantika sa gulay. Kasi yun ang maganda sa ano, ating katawan. Yung natural. Kaya ito mga kaurag. Hinihintay ko lang na maluto. Medyo gutom na rin ako. Kaya, sige, mamaya mga kaurag, magbubudol tayo. <laughs> So abangan nyo ang pagluluto mga kaurag. Sige mga kaurag. At ayun na nga mga kaurag, ang aking linutong saluyot. Ayan, sinama ko na pati kaldero. Wow. So, ang okra niya mga kaurag ay apat. Ayan, sarap yan. Tatakam na ako mga kaurag ay minsan lang ako makapag-ulam uli ng ganito na gulay. Ayun o. Ito yung aking kanin. At syempre, konti lang ang aking kakainin ngayon. So, mas marami ang ulam. Alam niyo mga kaurag, itong gulay na ito ay talagang ito yung kailangan ng ating katawan. Diba? Kaya sabihan nga eh, pag madalas ka kumain ng gulay, eh, medyo hahaba ang iyong buhay. <laughs> Ika nga. So ayan mga kaurag, kain na tayo. At ayan na nga. Mainit pa. Hindi natin na kailangan madaliin. Siyempre, magdadasal muna tayo bago kumain.
Titikman na natin yung okra. Uy, sobrang lambot na. Parang, unang tikim. Sarap. Tamang-tama lang yung kanyang lambot ng okra. Ngayon, oh. Halos nangingibabaw ang nilagay kong itlog. Mainit. Sarap. Sakto lang ang lasa. Hindi maalat, hindi rin matabang, sakto lang. Sarap talaga, mga kaurag. Oh, pinawisan ako. So, ayan, mga kaurag, at ako po'y tapos na kumain. At siyempre, konting pahinga muna. Magpapatunaw muna kinain bago matulog. Dahil bukas at pasok ko na naman uli. Pasok uli sa trabaho. Dahil ngayon, araw ngayon Sabado, day off ko. So bukas, straight ko bukas. So, hanggang dito na lamang, mga kaurag. At huwag kalimutan, mga kaurag, mag-like, share at subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat, mga kaurag, sa mga nag-subscribe dati. Sige, mga kaurag, bye-bye.